Mga buddy, yan siguro ang nagbigay ng traffic dito. Ayun. Ago, may natumba pa. Tatlong truck na ano dito. Ayan, mahirap yan pag naka-stop ball na yan. Malakas yan, ading. Ayun oh.
Stock ball, pogi. Naku, hindi makaahon.
Ading. Thank you. Ayun. Mixer. Natumba. Ala ka.
Oh.
Patay. Nako. Yun siguro nagbigay ng traffic dito. Kaya yung ading na yun, hindi na makaahon.
Ano siya, kumutlit siya doon sa
For today's video mga idol, part 2 sa ating vlog. Sa baba ng Manolo Fortich, Bukidnon Road. Grabe, tatlong truck. Forward na wing van, 10-wheeler na wing van at isang mixer 10-wheeler.
Oh, tumba doon.
Yari, patay talaga sa itsura na yun, no?
Oo.
Yung bubong, abot sa upuan eh.
Pirat na pirat yan, ano?
Paakyat na naman tayo. Mahirap yon. Nasa ano, napa naman sa maraming buhangin yung 10-wheeler.
Oo, dapat yun eh, winawalisan. Kasi bubukbuk lang talaga doon.
Kanina doon tayo sa itaas. Tapos bumaba. Ngayon, paakyat na naman.
Ay, naku. Hanggang dito ba naman? Traffic din.
Napakataas pa naman ito. <laughs> Napakataas pa naman ito.
Kahit nga, hindi na tayo makaahon. Primera na lang.
Wala, ganun talaga. Traffic pa din. Huwag niyong kalimutan, mga idol, mag-like, share, follow, and subscribe sa atong Facebook page, YouTube channel. God bless po, mga idol. September 2024. 24. Adlaw na Martes. Mamaya naman, mga idol. Continue po tayo mamaya sa ating vlog, mga idol. Shout out nga pala sa lahat nag-like sa aking mga video, mga idol. Thank you.